Morning mga bro. Maaga po ako, dito na po ako sa aking bundok. At ang plano ko po ngayon ay ako'y maggagarden dito. Ito yung aking nasimulan na konti. Pero tatapusin ko po ito hanggang taas. Para sa susunod na pagtatanim ay matamnan ko ng mga gulay. Gulay na kung hindi talong, okra, luya, pwede po dito. Sisimulan ko dito hanggang pataas. Tingnan nyo naman, medyo maluwang-luwang to. Wala, medyo pahirapan mag-garden. At least ngayon, malambot-lambot ang lupa. Kailangan natin na dito ng lakas. Di ba mga bro? Kailangan dito na natin ito lakas, papawis. Mga bro, so kung napapansin nyo, medyo may mga damo o masukal konti. Pero maganda ho yan. Para yung damo, siya po ang magiging magsisilbing pataba natin. Matatabunan ho yan ng lupa. Eh, pag nabulok na siya, yun ay natural na pataba ng ating mga magiging halaman. Ay, nabuhay yung avocado. Ito po ay tanim ko, isang avocado. Sana mabuhay, lumaki. After 10 years, pwede na siguro mapakinabangan ang bunga nito. Ah, ito oh. Ayan, lumaki ka naman. Lumaki. Mamunga. Mga bro, merienda muna tayo at mag-alas 10 na. Medyo gutom-gutom na rin ako. May dala akong pandesal dito. Oh. Galing pa kanina madaling araw to, galing bayan. Maya-maya, tapos merienda, hanap tayo ng magugulay dyan sa taas, sa paligid-ligid. Mga bro, ito nga pala yung kadyos ko. Silipin nga muna natin. May bulaklak na eh. Siguro, malapit-lapit na itong maani. Pagdating ng January, February, yan oh. Bulaklak na oh. Ito po ay tira ng bagyo. Ayan oh.
Yan po yung bulaklak ng kadyos. Kung hindi sana nabagyo yan, marami-rami na itong maani. Ayan o. Sarap magsahog dyan. Sahugan ng kadyos, baboy, langka. Yan po ang paborito lang o sikat sa Ilonggo, mga bro. Merienda muna tayo. Hanap tayo ng mga pwedeng ulamin dito. Init. Ito nga pala, oh, sambong oh. Ito po ay hindi ko pinuputol yung sambong na to dahil ito po yung ginagawa kong tea. O ito po yung ginagawa kong kape sa umaga. Subok ko to dahil parang lumalakas yung resistensya ko. Hindi ako gaano napapagod. Ito po, may mga konting gulay. Ito po yung tinatawag na yung natong. Ayan o. Bulaklak. O ito tawag na sa English yata, kopi, cowpea. May mga bunga. Pero sunod pa siguro yan bago natin makuha. Makuha na tayo, meron na. Pwede na ito. Pansahog sa diningding. Ayan o. Hanap pa tayo ng iba. Kahit konti lang. Basta sari-sari. O ito oh. Meron pa siya oh. Ito oh. Yan, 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 yan. Ito, ito. Natong, utong, kaupi. O, pwede na to. Ay, maulam na tayo. O, ito naman. Okra, oh. Oh. Okra po tayo, okra. Ang tawag nito, sa English yata, lady finger. Titingnan natin kung bakit lady finger ay patulis. Karamihan sa mga finger ng mga dalaga o babae, ayan ay patulis. Siyempre, parang sexy tingnan. Ayan po, di ba? Mga kabro, oh, may konti tayong kaalaman. Kunin natin para pang ulam. Oh, ito pa pala, oh, meron pa oh. Kunin na natin dahil pwede pa to, malambot pa eh. Yung tinatawag na lady finger. Yan, masustansya ho yan. Kahit i-search nyo pa ho yan. Yan. O, ito, kunin na rin natin yung tuyo, gawing pananim, tanim. Marami na rin pala dito. So, may maulam na tayo.
Oh, ito po, oh. Yan. Ito po yung tira-tira ng bagyo. Bagyong Ulysses. Tawag natin. Avocado. Ay. Dumilim. Ay, maganda pag madilim, di ko makulimlim. Di ka na mainit. Iwasan natin. Avocado to. Mga bro, ito na po yung kamuting kahoy. Kain po natin, tingnan po natin kung may laman. Para isahog natin sa ating gugulay mamaya. Oh, ay, mayroon naman. Ito po yung tanim ko. Siguro mga 6 months na to, 7 months, 8 months, yan. Pwedeng may laman na to. Ito, mayroon laman kahit kuha tayo ng isa, pansahog lang. Ayan, oh. Meron, meron. Malalim, medyo malalim. Mahaba. Kunting tiyaga lang, tiyaga lang. Putol ah. Oh. Ayan. Ito bro, bro. Ito, ito, ito. Oh. Ito siya. Ito yung kahoy. Yan. Tama na ito. Pansahog lang natin. Balik natin yung lupa. Mga bro, kuha naman tayo ng luya. May luya tayo dito eh. Oh. Para pampalasa. Palasa natin. Ah. Pwede na to, mga kabro. Sahog natin sa ating lauya. Dinengdeng.
Mga bro, baba na tayo. Pero bago tayo baba, kuha tayo ng huling pansahog. Yung tawag dito, malunggay, malunggay, malunggay. Ito yung isa sa napakasustansyang gulay. Ayan o. Ito pa rin ay tira ng bagyo. So, meron pa tayong makukuha. Yan. Meron pa. Ala, medyo mataas na. Ito po ay yung malunggay na pagkuha, nagiging parang violet. Violet yung puno. Ito daw sabi nilang gamot. Ayan o, kung titingnan nyo, violet o. Ayan o, yan, yan. Violet. Gamot daw to eh. Ayan o, bagong suwi. Dahil nung bagyo, pinutulan ko. Ito mga kabro, may natira pang saging. Ito ay isang latundan. Oh, ang liit. Pero pwede na to. Papakinabangan din to. Oh. Liit siya. Mga bro, dito na po ako sa aking kubo. Ito na po ang aking nakuhang gugulayin. Ang laman nito ay ang ito yung luya. Luya. Ito yung okra, lady finger. Ito, nateng. Sitaw. Cowpea. O, ito naman, kamuting kahoy. Tawag sa iba yata, bulagwit. O, ito, isang kan. Tawag dito, garlic. Ganda yan. Tapos ito, konting malunggay. Ayan po aking tanghalian. Ito po aking piprepare at lulutuin. Mga bro, ito po paglilinis. Kahit konting linis lang, pwede na. Kasi di naman po madumi. Ito, may mga uod-uod pa. Pinagkaya ng uod, pero yan. Okay lang ho yan. Dahil uod naman ho ng gulay. Masustansya po. Ito lang po yung kamuting kahoy. Hihiwain ko lang, pino-pino, konti. Yan, mga ganyan. Para mabilis maluto.
Bro, lagyan natin ng sili yung ulam. May kagat. Pa tayo kahit may isang piraso lang. Pang sahog natin. Mga sili naman dito sa paligid. Ayan. Manok. Tapos, malapit ako yung tinola. Kalamansi rin dito. Ay, bunga na. Avocado. Ayan. Siman natin yung gulay natin. Para asim to natural. Pwede na. Lagyan po natin ng malunggay, yung ating nakuha kanina. So, ito na lang. Para hindi na natin putulin. Para sakaling lumaki pa. Ayan, oh. <laughs> Sarap pa naman ng buhay sa probinsya, oh. Oy, sa bundok. Dito lang sa tabi-tabi ng kubo yung ating ulam. Oh. Nakakatuwa, ano. Napakasustansya pa. Ayan. Pwede na to. Mga bro, mukhang luto na. Pwede na natin tikman. Tapos lagay na natin yung malunggay. Pwede. Sahog na natin yung malunggay. Huling sahog. Ating haluin. Tapos tanggalin na rin ho. Yan. Pwede na to. Okay. Kain tayo. Ito na mga bro, kinalabasan ng aking tanghalian sa bundok. So, masarap naman. Ayon sa aking panlasa. Yan. Ito po ang aking gawain sa bundok. Kain na po tayo mga bro. Ito po ang aking pananghalian.
Sariling luto, sariling tanim, at sariling ani. Ang kain na po. Ito po ang gulay. Ito, sarap din. Oh. Oh, malasa ng ano ko. Pagdating ng panahon, titinulahin na. Magandang hapon mga bro. Sa maghapon kong pag-garden, ito po ang kanyang kinalabasan. Ayan o. Naka pitong plat ako. Naka pitong plat. So pwede na siguro to mga bro. Sa isang araw. Pwede na natin patuyuin, pabulukin ang mga damo dito.